Kahit yung ginagawa namin dito sa ogags, kahit na pagganto-ganto lang kami, gusto pa rin namin makapagbigay ng aliw, hindi lang sa mga bata, kumbaga sa lahat ng mga manonood namin.
Seb, totoo yan, esprens, di ba? Kasi in the Christmas card, when you open, from the friends is far away. In the laughter and excitement as you wait for Christmas Day. In the Holy Child of Bethlehem, whose love when this just grow Christmas time.
Hi guys!
Hi guys!
Hello! Yes, we are the Esprens. I'm Espren Teddy, as you can see.
I'm Esprens Empoy. You see, I'm Esprens.
What's the name of her foundation?
The name of our foundation is TAE.
What?
Teddy and Empoy Foundation.
Oh, <laughs> yes, yes.
What a wonderful world!
Yung foundation po namin, nabuo yan para, ano ba? Para, yes.
Para sa inyong mga mukha.
<laughs> Hindi, gano'n tayong games. Saka siyempre, bibigyan namin kayo ng konting performance. Kumbaga ito, mamaya.
Performance. Yes, yes. Una nating games ay Trip to Jerusalem.
Yes. Nalaro niyo na ba to? Oh, wag na lang to. Ano pa? <laughs> Ayan, halika. Ganyan ba talaga usong buhok ngayon? Nakatayo yung ano?
Ito, ito.
Talunin niyo yung mga lalaki. Pagka nanalo ka nito, may premyo to, di ba?
Ang laki ng premyo nito.
Oo, ang laki ng premyo nito.
Sa'yo na buong Luzon.
Oh. <laughs>
Kung kaya mo.
Sa'yo na. Saksak mo sa baga mo.
Wow.
Kahit hindi kayo magunahan dyan.
Yan. Igiling mo. Ibigay mo ang lahat sa buhay mo.
Yan, that's right. Come on. Kitang-kita ang mga mandaraya. Sa mukha pa lang at sa sombrero. <laughs> Oh, Bobby! Wala pa! Ay! Ay! Oh! <laughs> Sandali, sandali. Okay ka lang, okay ka lang.
Silipin mo yung ngipin mo kung kaya pa. Okay.
Parang tirador lang eh, oh.
Yeah.
Hop! Ya! Naku, sayang.
Ako, lintsak ko. Parang sasapakin nung naka-green yung ano.
Oh. <laughs> Uy, panalo na daw si ate, oh, sabi ni, ano.
Ha?
Talaga? Ayan, oh, salamat, Darna, ha? Ayan.
Darna, thank you guys.
Etong ano, lollipop yan, ha? Dinidilaan lang yan, hindi yan nilulunan, ha? Baka lununin mo yan. <laughs> Kiss the ibeso mo lang, ha?
Kasi abango ah. Lasang Johnson ah. Abango, abango.
Kaming dalawa maglalaban dito?
Eh, tapyasin niyo to.
Ah!
Sige.
Sige.
Umayos ka! Ano?
Hindi na, panalo ka na nga eh. Alam ko na ikaw panalo eh.
Alam niyo yung charades, ha? Alam niyo yung charades? Dalawang team lang. Team A tsaka Team B lang, ha? Timer starts now!
Yeah!
Mr. Suave!
Ay!
Galing! Ang galing!
Well, ako, honestly, mga pang fifth time ko na itong uma-attend, tsaka yung nagkakawang gawa, no? Tsaka mahilig talaga ako kahit sa mga orphanage.
Hindi, para sa akin naman ako, first time ko doon eh, na nagawa ko to. At masaya ako at saka siyempre, it's Christmas, it's time to giving the opportunity to the gift wrap to our everybody people in the world, like the Filipino, in our future. You do anything above you. Best friend!
Parang punong-puno ng energy yung contestant mo, ah. Alien versus Terminator. Ano ba naman kasi napanood nito? Alien versus Terminator.
Actually, nag-enjoy ako sa sagot nung isa nung may pinapahulaan tayong movie ng ibang bansa, ng Alien and Terminator. Hindi ko siya napanood eh.
Hindi ko rin napanood yun.
Buti siya napanood niya.
Bago tayo mag-third game, aandugan muna namin kayo ng isang kanta ni Paring Empoy. Okay lang ba sa inyo yan?
Okay.
Yeah.
Once again, let me sing a round of applause.
Simple lang naman ang aking pangarap. Tayo ay
Lumipad at maglaro sa ulap.
nais ko lang na may makita kang nakangiti.
Ang makapiling ka sa bawat sandali.
Lahat ay gagawin, lahat ay susupungin. Lahat ay kakayanin. Lilipad ako
para lang sa'yo.
Sabay-sabay! Lilipad ako sa dulo ng mundo. Ang lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang aking Lahat magagawa, hindi ako matatakot. Hindi mangangamba basta't ikaw ang nasa puso ko. Kahit mahirap, kahit mahirap, ikaw ay kahit buhay ko. Lahat ay gagawin, lahat ay susuungin. Lahat haharapin, lahat ay kakayanin. Sabay-sabay! Lilipad ako para lang sa'yo. Come on! Dahil ang totoo, ikaw ang aking superhero. Adlib Empoy! Empoy and I would like to handog to you a very special song, the TAE song.
Kung sino nakakaalam ng mga kanta na to, I don't care. Oh, holy night, the star is brightly shining. You are the most beautiful memory. Oh, holy night, the star is brightly, brightly. You are the most beautiful memory. And here the angel goes, of course, revive, oh Lord.
<laughs>
Layers.
Ano next natin dito? Wala na akong ano?
Yes.
Okay, balloon relay. Ayan, balloon relay. Alam niyo yung balloon relay? Balloon relay starts now!
Na!
Sige.
Ipitin nyo ng dalawang hita ng buong puso at kaluluwa.
Ah, ayop. Ano, ano? Natatay ka? Natatay ka? Natatay ka?
Tang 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 tang. Ayan!
Ah, yeah! Okay, nanalo ang Team A! Nag-enjoy ako dun sa, ano, sa games. Tsaka, actually lahat eh. Ako nag-enjoy ako lahat.
Lahat.
Hindi, walang kahirap-hirap yung ginawa namin dahil sobrang nag-enjoy kami. Tsaka, bitin pa nga sa amin eh. Sana may mga games pa. Tsaka, eto si Empoy, alam ko gusto pa mamigay ng kotse nito dahil wala lang talagang time, no, Poy?
Totoo ang sinabi ni Teddy. Actually, ako nga mismo walang kotse. <laughs> Bakit? Walang iya ka.
Meron pa kami isang special na ibibigay sa inyo, pero gusto ko munang tawagin si brother. Yes, sir, maraming salamat po for gracing us here. Gusto po namin ihandog sa inyo itong isang very special na parol. Yan.
Yes.
Pinaghirapan po namin yan at yan, Teddy Espren, the Esprens and Ogags, pwede niyo pong isabit dyan sa banyo, ganyan.
Ayan. Sa CR talaga, di ba?
So sa ngalan ng mga bata, ng aming staff at ng board directors ng Pangarap Foundation, maraming salamat sa inyong lahat, especially sa inyong dalawa, sa pagdalo niyo dito sa inyong programa.
Thank you rin po. Sa inyo rin, Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a blessed.
Sa token, gabayan ng mga bata.
Thank you. Salamat, salamat.
God bless, mabuhay kayo lahat.
Yes. Maraming maraming salamat. Merry Christmas sa inyo lahat.
Thank you very much. Merry Christmas, Happy New Year, mga bata.
Thank you at
Siyempre, yun nga, tulad nga na nasabi ni Teddy, first time namin, siyempre, inaasahan namin at na sa mga susunod na taon ay babalik at babalik ulit kami dito.
yes, for sure yan, for sure yan.
Basta bibigyan nyo kami ng pamasahe.
Oo. <laughs> Kasi wala kaming pamasahe.
Joke lang.
Maraming salamat, guys and girls. Thank you.
Thank you, salamat ah.
Thank you, thank you.
Basta kayo mga kids, pray lang kayo lagi. Tulad nga na sabi ni Esprens, hindi masamang mangarap, di ba? Kung ang pangarap mo ay maging isang ipis, wag na. Maging isang daga na lang. <laughs>
Yay!
Friend! Malapit na New Year!
Mag-aalas 12 na, Esprens!
<laughs> Yes! Group hug! Yes! Hindi, bakit di ka naka-polka dots?
Oo nga, no.
Sinabi ko naman sa'yo mag-polka dots ka eh.
Para saan ba yung polka dots?
Ito, di mo alam to. May swerte yan. Ibig sabihin niyan, pera. Ikaw talaga, hindi ka nag-polka. Sabi ko sa'yo mag-polka dots ka.
Hindi kasi ako nakapag-prepare! <laughs> Yay!
Ayun na! Ayun na! Malapit na, friend! Malapit na! Please!
Pasumila.
Please! Please, dito, dito!
Sabi pa nga ba eh. Sabi pa nga ba eh.
Kunin mo isa sa kabila! Isa kabila!
Ganun na mangyayari.
Yan na! Wow! Ay, nalaglag! Nalaglag isa!
Maabot!
Wow! Dali! Gagi! Napunit!
Wag!
Esprens!
Nagmukhang electric fan! Ano po ulit?
Napunit! Ang ganda!
Wow!
Fireworks!
Fireworks!
Yes! Ang ganda! Uy! Yun oh! Yellow!
Uy! Red!
Green!
Uy! Blue!
Brown!
<laughs> Dirty white!
Burgundy!
Uy! Nakita mo yun?
Ano yun?
Lavender! <laughs>
Woo! Ayos! Kain na tayo, tara.
Yes! Tara.
Oo, wala na yan.
Gutom rin ako.
Oo, gutom na rin ako eh. Uy, friend!
Bakit?
Di ba pagka usong-uso sa atin sa mga Pilipino yung ano?
Alin?
Yung pagka New Year, eh, merong New Year's resolution?
Mm-mm.
Yeah. <laughs> Ano New Year's resolution mo?
<laughs> Ako?
Oo.
Magugupit na ako ng kuko.
Ha?
Magugupit na ako ng kuko.
Magugupit ka na ng kuko?
Hmm.
Yun lang ang New Year's resolution mo?
Meron pa.
Ano?
Magtututbrush na ako. <laughs>
Ikaw talaga, hindi ka nagtutoothbrush?
Magtututbrush, pero pag trip ko lang. <laughs>
<laughs> Ako?
Ikaw, ano nagtututbrush mo?
Ako, pare. <clears throat> New Year's resolution ko, men. Hindi na ako kakain ng spaghetti na yung hindi ko alam kung saan ang galing. Wala ka ba napapansin? Hindi na kakain ng mga pagkain na hindi ko alam kung saan galing.
Bakit ba kasi napakatimawa ako eh? On and off camera, timawa. Ano ba?
<laughs> Ikaw naman. Magagawa ko ba naman sa'yo yun, friend? Ikaw pa. Ikaw ang ex-friend ko eh.
Kabagay. Kaya nga eh.
Sino naman ang ex-friend mo doon? Talaga?
Wow! Happy New Year!
Happy New Year! You make Chris the Bright!
<laughs> Di ka talaga. O ito, uminom ka muna.
Friend, acidic ako. Alam mo yan.
Hindi, iced tea lang to. Sige na.
Okay lang.
Iced tea lang yan. Sige na.
Ayoko. <laughs> Ayoko nga! Gagi!
Mabasag yung baso. Wala na ang baso dito.
Andali lang. Andali lang. Andali! Gagi! Ayoko minom.
Mula dito sa Pangarap Foundation, ako pa rin si Esprens Teddy.
Ako pa rin si Esper Empoy.
At ito ang The Esprens para sa Ogags As in Ogags!
Friend!
Yeah! Yeah!